Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang balitang gusto na nga daw ni Damian Lillard na makuha ang premyo sa in-season tournament. At ang balitang lilipat na nga daw si Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang gusto na nga daw ni Damian Lillard na makuha ang premyo sa in-season tournament. Isa nga si Damian Lillard sa mga pinakamagaling na player na wala pang nakukuhang kampyonato sa kanyang karir sa NBA. Kaya di na nga nakakapagtaka kung bakit isa nga sa plano nito ngayong season sa kanyang bagong kupunan na Milwaukee Bucks ay masungkit ang kanyang kauna-unahang titulo. Kaya di na nga nakakapagtaka kung bakit isa nga sa mga plano nito ngayong season sa kanyang bagong kupunan na Milwaukee Bucks ay masungkit ang kanyang kauna-unahang titulo. Ngunit sa kabila nga niyan ay mas prioridad pa rin naman nga nito na manalo sa ginanap ngayon na in-season tournament. Yes! Ayon nga sa naging pahayag ni Damian Lillard bilang isang leader nga daw po ng Bucks na merong malasakit sa kanyang mga batang teammates na meron lamang rookie contract at two-way contract, ay gusto niyang makuha ang papremyo sa in-season tournament para sa kanila, gayong maaari ngang maging daan ito para mabago ang takbo ng kanilang mga pamilya. Well, meron pa rin naman nga po ngayong napakalaking kontrata si Lillard sa Bucks, kaya mas gusto rin nga niyang matulungan ang kanyang mga teammates na makakuha ng malaking pera. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang lilipat na nga daw si Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. Sa kalagitnaan nga ng pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol kay Zach LaVine, ay harap-harapan na nga itong nagpahiwatig na gusto niya talagang maglaro sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, pagkatapos nga na matalo noong nakaraang araw kontra sa Orlando Magic, ay nagsuot na nga ito ng sobra na merong nakatatak na LA sa harapan na nangangahulugan na sa kabila nga ng mga kupunan na interesado sa kanya, ay mas gusto pa rin nga niya nitong maglaro para sa Lakers. Base pa nga sa pinakahuling inilabas sa balita ngayong araw ng NBA insider na si Jake Fisher ng Yahoo Sports, kabilang nga daw po sa mga preferred na kupunan na gustong sunod na puntahan ni Zach LaVine ngayong season ay kinabibilangan ng Los Angeles Lakers, Miami Heat, ang Philadelphia 76ers na pare-parehong gusto pang magpalakas ng kanilang lineup ngayong season. Kaya di na nga kayo dapat magtaka kung lumipat na si Zach LaVine sa Los Angeles Lakers sa mga susunod na linggo.